Kayo po ba ay naghahanap ng mga variety ng sitaw? Ngayon po, talakayin po natin ang iba't ibang uri ng mga sitaw. Pero po bago po tayo mag-start, at talakayin po natin kung ano ang sitaw at kung ano po yung mga makukuha natin sa kanya. Ang sitaw ay kilala rin bilang yard long bean. Ang sitaw ay ang pinakasikat na itinatanim na legume sa Pilipinas. Ang pananim na ito ay mayaman sa folate, magnesium, manganese, iron, potassium, protein, riboflavin, thiamine at vitamina E and C. Ang dark sitaw variety seeds ng ABC Dark ay pinakahangad na mga buto sa market. Dito po tayo sa dark green sandigan sitaw. Ito ay early maturing, uniform straight, dark green long pods. Sa sandigan sitaw po, ang kanyang maturity ay 50 to 55 days after seeding. Tapos, ang kanyang packaging ay 1 kilo, 500 gram na nakakan, saka 100 gram na nakakan, saka 15 gram na nakapack. At ang kanyang average na timbang in grams ay 22.5. Dito po tayo sa sumilang sitaw. Very prolific and easy to grow, can tolerate shade, drought, and water lag. Light green pods with white or brown seeds. Ang kanyang maturity ay 45 hanggang 50 days after seeding. At saka ang kanyang packaging ay 1 kilo, 500 gram in cans, 100 grams in cans, saka 15 gram in pack. Saka po ang kanyang average na timbang in grams ay 18.7 grams.
Dito po tayo sa Negros Star Sitaw, the star of all sitaws. Pamantayan ng merkado para sa dark green pole sitaw sa Pilipinas. Sikat para sa prolificacy nito at ito ay trademark purple tip. Ito po ay tamang-tama para sa off-season planting, lalo na para sa maagang pag-aani, napakahusay na kalidad ng pagpapanatili. Sa Negros Star po, ang kanyang maturity ay 50 hanggang 55 days after seeding. Tapos ang kanyang average po na timbang in grams ay nasa 21.9. Tapos ang kanyang packaging ay 1 kilo, 500 gram na nakakan, tapos 100 gram na nakakan, saka 15 gram na nakapak. Dito naman po tayo sa Green Star Sitaw. Very uniform light green pods. Uniform plants which have long productive period. Sa Green Star Sitaw po, ang kanyang maturity ay 55 hanggang 60 days after seeding. Tapos, ang kanyang average na timbang ay 30 gram. Tapos, ang kanyang packaging naman po ay nakakilo, saka 500 gram na nakalata, saka 100 gram na nakalata, saka 22.5 gram na nakapak. Dito naman po tayo sa Maranao Sitaw. Ito ay year-round and very prolific pole sitaw, black seeded, long and light green pods. Ang Maranao sitaw po ay ang kanyang maturity ay 55 hanggang 60 days. At ang kanyang average rate naman ng in grams ay 19.6. Ang kanyang packaging ay 1 kilo, 500 grams na nakakan, at saka 100 grams na nakakan, at saka 15 gram na nakapak. Dito po tayo sa Bulacan White, mataas na ani at prolific white seeded. At ang kanyang maturity ay 60 hanggang 65 days. Dito po tayo sa Galante Sitaw, isang mataas na ani, lahat ng uri ng season na may mahaba at katamtamang berdeng mga pad. Ito ay mataas na nagbubunga, maagang paghihinog na may mga tuwid na punong tip.
Ang kanyang maturity that 55 season year round. Kung bago pa lang po kayo sa channel ko, huwag po kalimutang mag-subscribe, likes, comment, and share sa ating mga ka-agri. Baka po makatulong po sa kanila. At saka po, i-click niyo lang po yung notification bell para lagi po kayong ma-update sa mga bago kong video. Thank you!